Yung na-rescue namin na ano, tinapon sa basura. Anak ng pusa, <laughs> ayan oh. So hindi, so nagdidi siya guys. Guys. Apat to guys, apat to sila. So guys, andito ako ngayon sa ano, pilitin natin makasurvive yung nirescue ko na pusa na tinapon sa basura. So subukan natin pa ano, inumin ng gatas kahit suwak lang gatas. Nandito sila ngayon guys. Yan eh, apat na pusa guys, yan. Susubukan ko pa inumin yan ngayon guys ng ano, suwak. Ako ng suwak guys, kung ano, kung tama ba tong ginagawa ko guys na ano, suwak ipapaano ko sa kanila. Mag-ano ko ng suwak guys. Bear Brand. Tapos ipapaano ko sa kanila kung tama tong ano ginagawa ko. Dahil pa-survive natin guys kung kaya nilang mabuhay dahil wala na tong ano guys eh, wala nang nanay. So hindi siya guys. Mabubuhay to guys. Mabubuhay to. Sa isa muna guys. So ito yung na-rescue ko na ano guys. So nagdidi siya guys. Kita nyo guys, dinidilaan niya. O, di ba? Survive to guys. Guys, oh, nagdidi siya guys, oh. Oh, kita nyo naman guys, oh. So i-survive natin kung mabuhay sila guys. So lagi ko lang ito painumin na ng gatas guys para mabuhay to. Kasi wala nang nanay ito guys para magpadidi sa kanila eh. Apat to guys, apat to sila. Apat to para ano, i-ano lang natin kung makasurvive.
So nagdidi na naman siya guys. So niinom naman niya yung gatas. Share nitong video na to guys para marami pa tayong matulungan na katulad nilang na inapon na lang at saka tinapon na lang basta-basta na wala namang ano. At sana guys, ang hiling ko sana na makatulong kayo ay i-share tong video na to para mas marami pa tayong matulungan at marami pa tayong gagawin dito dahil wala pa man tayong budget para sa kanila na dapat saan dapat natin ilagay. So ito sila guys, oh. Survive sila guys. Oh. Hanggang dito na lang muna guys. Maraming maraming salamat at ingat kayo lagi. At sana hiling ko lang ma-share niyo tong video na to. Maraming salamat.